Ah, hihi. Pinakabuenas ngayong araw na to. <laughs> Nagpaabot na naman, boy. Napakaalat mo. Ala, sarap ng tulog. Laging pangit ang gising nito eh. Bibili ako ng pampasarap ng gising. <laughs> Hintay mo ko ha. Magpasalamat ka, cute bumabagyo ngayon. Kung hindi, hindi ko pasasarapin gising mo. <laughs> Sabay kukunin na natin yung pampasarap ng gising. So ayun mga idol, good morning. Ayan oh. Mabagyong umaga ngayon, boy. Ingat po tayong lahat mga idol. Ay nako, makapunta sa bilyaran. Sigurado pag ganito panahon eh. <laughs> At sasarap na tulog doon nila. Sino kaya ang aabutin ko tulog ngayon? <laughs> Kawawa sigurado. Sino kaya ang maswerteng maaabutan ko dito tulog? <laughs> Masarap na lang talaga matulog eh pag ganyan panahon eh. Bumabagyo. Ano na, wala. Ano yan? Hindi naglabas ng ano. Wala yung mga paraphernalia ni Kuya Toklits. Kuya Toklits! Ito kaya tulog pa.
Nasa palengke po.
Ah, nasa palengke. Kaya pala. Ang buenas. Ah, sige. Ang sakit na lang matignan. Baka tulog pa eh. Ang buenas ni Kuya Toklits. Nasa palengke pa. Ito kaya ba binasi kaya to? Aba, boy. Ah, ang laki kaagad ng ilog. Lakas ng agos, boy. Ah, <laughs> hihi. Pinakabuenas ngayong araw na to. <laughs> Nagpaabot na naman, boy. Napakaalat mo. <laughs> Gising mayaman talaga ba? Teka lang ha, sasarado ko mo lang muna, boy. <laughs> Ah, sarap na naman natulog. <laughs> Ay, hindi nakakadena. Napakabuenas. <laughs> Tulog na tulog. Ang sarap ng tulog. Dahan-dahan lang. Ay, magandang gawin dito. Anong pwedeng maanan dito? Ito kaya. Mapakain ka. <laughs> Bula bibig nito.
Wala, sarap ng tulog. Laging pangit ang gising nito eh. <laughs> Mapasarap ang gising. <laughs> Bibili ako ng pampasarap ng gising. <laughs> Hintayin mo ko ha. Masasarapin ko gising mo, boy. <laughs> Napakabuenas mo, cutie. <laughs> Ikaw ang pinakamasarap ang gising ngayong araw na to, boy, habang bumabagyo. <laughs> Sarado muna natin. Yan. Pabilon! TJ, pabili.
No.
Ah, ano yun? Galit. Magic sarap. Pampagising ng masarap. <laughs>
Magluluto ka na?
Ha? Hindi. Natutulog si Cute doon sa kubo. Pakakainin ko lang na masarap. <laughs>
Ay, hindi na magising.
Sige, sino? Si Cute? Ba, masarap ang gising, no? <laughs> Ate, thank you. <laughs> Ayos. Magpasalamat ka, Cute. Bumabagyo ngayon. Kung hindi, hindi ko pasasarapin gising mo. <laughs> Ang sarap ng gising mo ngayon dahil bagyo, partida na. <laughs> Yari na naman to. <laughs> Ito ka muna. Sabay kukunin na natin yung pampasarap ng gising. <laughs> Yari dito. Ay, naku, bubuksan ko muna. Ah, sarap ng tulog, boy. Ayan na, bukas na ang ating pampasarap. <laughs> Yari ito. Yan, yan, yan. May daanan. Yari ito. Sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap, sarap. Ay. Ano, ang sarap ng gising mo ngayon, boy.
Aba!
<laughs> Bakit? Masarap naman, ha? Hindi ba masarap? Ha?
Masarap eh, maalat!
<laughs> Magic sarap yan, eh. Oh.
Aba! Natulog eh.
Wala, tanghali na eh. Tulog ka pa.
Hindi mo mabawi eh, pero natulog eh.
<laughs> Hindi mo mabawi ka?
Talaga, pag inakita ng tulog eh.
Okay, okay. <laughs>